Oh, magandang umaga sa inyo mga ka-inspire. Meron tayong sasagutin na isang katanungan dito, no? At ito ay nagmula kay June Shane Mendieta 09. Ayan, so 2 hours ago yung kanyang comment mga ka-inspire. So ito mga ka-inspire, ha? Basahin ko yung kanyang question. Sabi niya, ask ko lang kabayan, paso na ang aming visa, pero na-apply na kami ng TRC noong June 2023. Pero until now, wala pa sa amin yung yellow card na sinasabi. Meron na rin kaming working permit at kontrata. Meron pa rin bang problema? Ayan, so napakagandang katanungan mga ka-inspire, no? Pero meron akong tanong sa'yo dito, bro, no? Kung ayaw mo, lalaki ka siguro, no? Meron akong tanong dito sa'yo. Noon bang in-apply ang TRC ninyo, ay noon bang in-apply kayo ng TRC ay valid pa yung inyong visa, no? Yun yung katanungan dyan. Kasi sa totoo lang, yung last July 2023 ay nag-end po ang government law ng Poland na lahat po ng mga hindi na po valid ang visa within the last day of July 2023 ay hindi na po magkakaroon or hindi na po ma-process ang kanilang TRC. Ano po, yun po is according to the law, no? Sa Poland, hindi po yun according sa mga agency. Yun po ay sa batas. Sa batas po yun mga inspire. So, kung ikaw ka-inspire ay nakapag-apply ng TRC mo before the end of July noong 2023 ay wala kang problema, ano? Nakapasok ka ba, nakalusot ka pa. Pero kung na-apply ka nung June na, late na late na yon, June 2023 na eh. Tapos expire ang iyong visa, wala ka ng pag-asa magka-TRC ulit. So ang tanong mga ka-inspire, no? Ang tanong niya ay meron na silang working permit at meron silang kontrata, ano? So mayroon pa rin po, no? Meron ka pa rin pong problema, sir, no? Kasi unang-una, wala ka po yung proof of yung katibayan na ikaw nga ay nakaprocess na ng TRC application or ng Karta Pobytu application. Kasi wala kang yellow card eh. Kasi alam nyo kasi mga ka-inspire, kapag nakapag-apply ka na ng application mo ng TRC, automatically nga makakakuha ka ng yellow card. Sabihin man natin na 2 months, matagal na yan, 2 months, 3 months, napakatagal na yan. Pero 2023 ka pa ng June nag-apply, until now hindi ka pa rin nakakakuha, no? So mahirap yan. Sa tanong mo na magkakaproblema, oo, magkakaproblema ka pa rin yan kapag ka na-check ka ng police border. Bakit? Kasi mga ka-inspire, ang meron ka lang ay working permit at saka yung kontrata, no? Oo, meron kang working permit, meron kang kontrata, pero hindi naman nila alam kung ikaw nga ba talaga ay nakapag-apply na ng TRC or hindi. Kasi ano kasi yan, eh, dapat kasi magkakasama yan mga ka-inspire, hindi, magkakasama kasi dapat yan eh, yung working permit, yung kontrata at saka yung yellow card or yung TRC, Karta Pobytu.
Pero kung mayroon kang yellow card, kahit hindi ka nahahanapan ng working permit at working visa, kasi kami dati dito, last ano lang kami na inspection kami dito, nag house to house kasi sila, last ano lang, no? Last month ago lang, nag house to house inspection kasi naghigpit nga po, no? Naghigpit nga po ang Poland borders, no? Ang Poland government, mga inspire, pagdating sa mga walang visa at walang mga TRC. Oo, no? Marami na po akong kilala, marami na akong nababalitaan na nade-deport na mga ganyang sitwasyon, no? So, ang gawin mo, ka-inspire, ang gawin mo ay pumunta ka doon sa, kung halimbawa, ikaw ang nag-apply or agency mo or company, eh, i-follow up mo. I-follow up mo sa company mo, i-follow up mo sa agency mo, tanungin mo sa kanila kung bakit wala yung, kasi kailangan hawak mo, mga inspire, eh, no? Kailangan kasi hawak mo yung yellow card bilang proof, na? Bilang katibayan na yun nga ang ano, nakapag-apply ka na ng iyong karta pobytu, no? Hindi baling matagal ang proseso, ang importante may yellow card ka, no? Yun kasi ang importante diyan eh. Yung mayroong makikita ang mga Polish border na ikaw ay under processing na sa lugar mo, na sa voivods, sa ano, sa voivodska, no? Okay? So, opo, magkakaproblema ka pa rin po kung sakali, no, na ma-check ka ng borders. Kasi napaka ano, napaka sensitive pagdating tayo sa karta pobytu, mga ka-inspire, no? May working permit ka, wala ka namang yellow card or wala ka namang ipapakita na katibayan na nakapag-apply ka na nga. So, follow up mo, tanungin mo ka-inspire nang hindi ka po magkaroon ng problema. So, yun lang. Yun lang. Yun lang din naman yung ay sasabihin ko dyan. So, thank you so